Mama.
Kita ma'am.
Mama, show to Daddy Lala.
Ning, alam di siya.
Ay, apo. Basta na nga, ganakan ay. Dapay man da ita.
Jay?
Ikaw na ito up up.
Tinagan?
Ano nga pwersa?
Ay, awan, awan. Nasakit pa lang, aguray.
Agid, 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 agid ka, agid ka.
Push, push, push. Push.
Hmm.
Ooh!
Hmm, nasakit.
Dito nga rin?
Sakit. Oh, yapo.
Hmm, ap.
Painful.
Ikasta na pala agkapot dita ko akit ay nako.
Mm-mm.
Pipipya ka ta, jay ta, jay ulo tin mo una nga rin Mars, mga nakakanabuyon.
Ay, wala na, itakot ulo tinaudi.
Wala, hindi pa. Dito ka, dito ka sa may up, up. Masakit sa ko.
Ano pala na ruwan?
Hindi pa, hindi pa. Half, half, halfway na. Half.
Hindi niya pwede tanga saka nga agpaiso.
Saka ba tin mo una, sila nga narigatan.
Uy, hirap. Nauna ang, nauna ang paa. Uy, na, sakit.
Uy,
O, ni, ni, nahigaan mo mga anak mo, oh.
Hmm, kita naman.
Ling, may anak asa man. Napapanda ka na, anak. Ang hirap lumabas. Mm-mm, sakit, sakit. Wala.
Ay, okay lagi duwan. Handa dyan dito.
Nagliliw.
agliblibo ka gaya mo, di rabi, hindi ka naman.
Kita pwede kalman ti malum niya baba.
Oh, sakit. Yes, painful, painful. Sige, push pa, push, push. Push, push.
Hmm, kita mo.
Jaja.
Abo.
Hirap, hirap. Oh, nauna ang paa, nauna ang paa. Sige, labas mo na, labas mo na, labas mo na.
Uy, piman, piman nga.
Hmm, hmm.
Ayan. Ayan, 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 ayan. Ayan na, oh.
Hmm, ulo na lang.
Ulo pa, ulo pa. Push pa, push, baby, push.
Hmm, kita mo ni eh, kap. Hmm.
Mm, oo, nakakapit siya, oh, nakakapit. Sakit, sakit, sakit. Mm. Yes,
Uy, uy.
Hmm, ikaw na tiiman na kanyam ni.
yes, yes. Oh, yes. Ah, ay, hawak ko daw, hawak ko daw pa ka, kamay niya. Sige, push pa, baby, push pa, Nina. Naiwan yung ulo.
Ulo, ulo.
Yes, nanay. Painful, painful.
Di mabalin lang uyugan ta ulo nan ni.
Ano? Mabalin lang ko gawin ng ulo gawin.
Mm-mm. Ikaw nga dyan.
Hmm, ayoko. Nakakatakot naman yun. Ulo yan eh.
Sige, push pa, baby. Push, push, push.
Hmm, kita mo. Hmm.
Nasakit, nasakit. Uy, push pa.
Ayun, Maren.
What?
Lumabas na?
Yeah.
Ay!
Yay!
Hmm.
Eh, <laughs> imingmingan nyo dahil number four nga dahil tatay sudah nagparigat.
Okay.
Tingkoy na tingkoy pa, kulay.
Ay, Donnie, Donnie.
Donnie out.
Donnie.
Pati yung aso, kasi yung aso, dumidede ang puso sa kanya eh. Binabantay ng aso, oh.
Nayata na.
Proud Lolo.
Yan, yan. Your lolo na, your lolo na, Tingko, ay, Donnie. Mm, your lolo na. <laughs> Binabantayan niya, ano. Mm.
Hmm, ako, tingkoy. <laughs> Marimar ka.
Ang hirap. Nahirapan siyang manganak.
Unay kita ang rigat man.
Nagbalin-balintong siya.
Sila unay niya.
Mm.
Nako.
Ulo gamin.
Mm.
Kaduan mat nga ulo. Kaduan nga ulo.
Hindi ah, pag ulo ang lalabas, smooth na na, no, susunod na lahat.
Kung sa anak, delikado ti kasjay. Di manggulodan dalaw na.
Mm-mm.
Taon to tayo ko marigatan.
Lali.